Magandang hapon po mga kalaki, 5 PM na naman po at ngayon po ay August 7. At syempre po mga kalaki, sa mga habol po, alam nyo, ang dami po nagchat-chat sa akin lagi na, "Sir Red, pingi naman po ng 2 digit, 3 digit po, tataya lang po ako ngayon, nahabol po ako ngayong gabi." Okay mga kalaki, ito po ang pagkakataon nyo ha. Araw-araw po namimigay po tayo ng ganitong oras, tatandaan nyo po para po sa mga gusto pong ng tips na mga lalaban po ng mga last draw. Ito po ang oras na to mga kalaki, 5 PM po everyday po yan. Kaya abangan nyo, ina-upload ko po ang video natin araw-araw po yan, okay? Nag-a-upload po lagi tayo ng video ng alas 5 ng umaga. Nakita nyo naman, gumigising ako. Tapos ng alas 8 ng umaga, tapos ng alas 11 ng umaga, alas 2 ng hapon, alas 5 ng hapon, at alas 7 po ng gabi. 'Di ba napakadami pong pagkakataon at pwede nyo po akong makausap sa mga gusto pong kausapin ako para po sa mga lucky numbers nila, sa mga ipapasumada nilang mga panaginip nila. Nako, pwedeng pwede po mga kalaki, basta po naka-follow kayo at nagsishare ng video. Syempre naman, wala namang bayad ang pagfa-follow, wala rin namang bayad ang pag-share ng videos, heart ng heart. Ganun lang, pipindot ka lang, oh, ganun lang. Para naman, pag nakita ko yan, may lucky numbers ka na, masya-shout out ka pa. Ayan po mga kalaki, ha, eto na po. Kung sino po ang mga ready na dyan, aba, ibibigay ko na po ang mga 2-digit lucky numbers, tatlo, 3-digit lucky numbers, tatlo, 4-digit lucky numbers, tatlo, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa mga nag-aantay dyan. Kaya kung ready ka na, na kunin ang lucky numbers namin, kunin nyo na po mga listahan nyo at ibibigay ko na po ngayon pong 5 PM ng August 7. Okay. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, habang wala pa pong bumibili, shoot-shoot muna tayo ng vlog. At syempre po, eto na po ang unang 2-digit lucky numbers natin. Ang lucky numbers po namin, pwede niyo pong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng po mga kalaki. Naku, pwedeng pwede po sa STL, pwede po, okay? 2-digit lucky numbers mo, eto na. Number 8 at number 23. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 16 at number 27. At ang pangatlo po ay number 12 at number 15. Ayan po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 679. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 428. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po ay number 306. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 3-digit lucky numbers. At syempre po, isunod na po natin kaagad ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1277. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 9368. Okay. At ang pangatlo po ay number 2405. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 2 digit, 3 digit, 4 digits ha. Pwede nyo po kayan i-rumble, lahat po yan. Pwede nyo i-rumble para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo pag tumaya po kayo dyan sa mga tinatayaan nyo. Pwede nyo pong i-rumble, okay? At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang 5 digit at 6 digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, abay, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para nakakatanggap po kayo araw-araw, everyday ng mga lucky numbers. Dapat po sa legit na account ha, napakadami po kasing fake account na nagkalat dyan na kinukuha yung picture ko, ginagawang profile. Nako po, hindi po ako yan. Baka po mali kayo ng napapollow, nako, hindi rin po ako yan. Baka mali po kayo nasasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. Fake po yung mga account na yan, na mga ginagamit po yung mukha ko at mukha namin ni Lola. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po sasagot yan kasi nga po fake sila. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. Lagi niyo pong tatandaan ang followers ha, meron po tayong 280,000 plus followers mga kalaki. Ito po ay ang legit na account na ginagamit natin ngayon ha. Meron din po tayong Red Parunquin na kalahating milyon na po ang followers, pero ito po ang ginagamit natin ngayon. At syempre po, Aris Gatchalian, okay? Yan po yung legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong 17,200 followers. At syempre po TikTok, kung saan nagsimula kami ni Lola Carmen, meron po tayong 445,000 followers. Oh, magkakalahating milyon na rin po yun mga kalaki. Maraming salamat po sa mga nagfa-follow, sa tumatangkilik po sa mga lucky numbers namin, at sa mga napapanalo namin, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nananalo, stay lang po kayo dyan. Hindi po ako magsasawang magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya tutok na! At syempre po mga kalaki, ha, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, pag sumali ka, 3 months po ang membership. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa gusto mong tayaan dyan. At every 3 days po magpapalit tayo ng numero, magchat-chat po kayo sa akin. Kaya sa mga interesado po na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki, mga fake po yan. At syempre po sa mga interesado po ngayon ha, pag nagpa-member ka, i-code ko ang birth month at birth year mo, baka dito swertihin ka, baka pag na-code ko yan, dito sa vlog namin, maranasan mong manalo. Kaya i-try mo na po mga kalaki, okay? At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali po ngayon. Sabihin nyo lang po na gusto nyo ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October, okay? At syempre po mga kalaki, sa mga gusto po ng lucky numbers namin, tutok lang po rito. Yes po, ano po yun?
Pabili nga po.
Ay, may bibili. Okay po mga kalaki. At syempre po, ang ating mga lucky numbers po na yan ay inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan.
Ayan kuya, may tinda kayong yosi. Magkakano po yung camel nyo?
Okay.
7.
Eto na po mga kalaki, ituloy na po natin ang ating mga lucky numbers po ngayon para po sa mga tataya po ng 5-digit lucky numbers. Kunin mo ng listahan mo. Eto na po, number 11, number 29, number 34, number 23, number 16. At ito pa po ang isa, number 28, number 3, number 18, number 29 at number 36. Ayan po mga kalaki, at bago ko po ibigay ang 6-digit natin, ang 6-digit lucky numbers po natin pwede po rito ang 642, 645, 649, 655 at 658 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit number 14, number 25, number 29, number 32, number 37, number 8, at ito pa po ang pangalawa, number 19, number 23, number 41, number 30, number 38, at number 16. Ayan mga kalaki, kumpleto pa mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki niyong outlet at make sure po mga kalaki, ang lucky numbers natin aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin bitawan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa Domingo family po ng ano to? Cavite. Ayan po, sa probinsya po ng Cavite. Hello po, shoutout po sa inyo dyan. Sa may 13 Martires, Cavite po sa pamilya Domingo. Shoutout po sa inyo dyan. Humihingi po sila ng STL at 2-digit lucky number sa jueteng. Sige po, bibigyan ko po kayo. At syempre po, sa mga, ayan po, sa mga fish vendors po, dito naman po sa may, uy, Gapan City, Nueva Ecija, sa amin po yan. Hello po, shoutout po sa mga vendors lahat dyan. Fruit vendor, meat vendor, fish vendor, salamat po. Maraming maraming salamat po sa mga pagtutok niyo po sa atin. Humihingi rin po sila ng STL ng jueteng. Naku, napakadami talaga ng mga nag-aabang ng mga lucky numbers. Tutok na po rito. Pagka gusto mo magpa-shoutout, message lang po ng message. Dapat naka-follow up. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki. Tataya na rin po ako ngayong last draw. Good luck!